Boom! Zoom ko. Just like that mga idolo, five G na po, di ba? Ito na po ang proof na five G talaga ang naging data. Hello mga idol, welcome back sa ating channel. Okay, for today's video, meron akong tuturo sa inyo technique or strategy mga idolo kung paano nga ba makakuha or malak, okay, kung paano malak ang five G mobile data or kumbaga permanent five G na po ang inyong signal. Well idol, kung gusto nyo malaman yun, stay tuned and watch my full video, okay? Now, okay, so dito mga idol, so meron po tayong isang sekretong app, okay? Sekretong app na kailangan natin i-download. So ano nga bang app yun? Later papakita ko sa inyo. Pero but first, meron po akong papakitang A P N for five G mobile data or lock five G mobile data, okay? So tara, ano nga ba yung A P N yun? Punta po tayo sa ating SIM card settings. Okay, so yun, long press ko lang. Tapos punta po tayo sa kung saan po yung gusto nyong, what you call this, um, gawing five G. So in my case, gawin ko pong T N T. Gusto ko pong gawing five G ang T N T ko. Click natin yan. Tapos, uh, kung makikita nyo mga idol, ito po lagi kong sinasabi, dapat naka-on po data roaming, dapat naka-on po B L T E calls. Yan, dapat naka-on po yan, tapos naka-off po yung wifi calling. And then kung makikita nyo sa preferred network type, four G, three G, two G auto lang po yan dyan, okay? So click nyo po yung access point names na yan. Ito po, add po tayo ng A P N for five G. Na ito pong gagamitin ng A P N is ito pong Smart L T E na talaga namang magbibigay sa inyo ng five G signal or five G mobile data na naka-lock in, okay? Now, click natin yan. Kung makita nyo, zoom ko, four G pa rin, di ba? four G plus pa rin. Now, later gawin yung five G yan, okay? So, pero, um, what you call this, mag-add na kayo ng A P N dyan, click nyo yung plus na to, tapos gayahin nyo po kung ano nakalagay dito. So, nakalagay po dito is sa name is Smart L T E, so big letter po lahat yan. And then sa A P N, Smart L T E, small letter without a space, okay? Okay, so ayan now. Sa proxy, sa port, sa username, sa password, sa server, and sa M M S C, M S proxy, port, wala pong nakalagay dyan, okay? So as you can see, blanco po lahat dyan. Pero sa name at A P N, meron pong nakalagay dyan, okay? So scroll down pa natin. Sa M C C, five hundred fifteen or five one five. Sa M N C naman, zero three, okay? Type nyo lang dyan. Tapos sa authentication type, click nyo yan, P A P, okay? So yan, P A P ang i-click nyo. So sa A P N type, default lang. Type nyo lang literal na default without S ha. Default lang talaga siya. Tapos sa A P N protocol, click mo yan, I P v four ang piliin nyo dyan. Okay, so ito parang pong sa akin lang rin. Tapos click mo tong isa pang I P, A P N protocol na yan. I mean roaming protocol, I P v four din yan dyan. Okay? So sa bearer, um, as you can see, wala pong check yung L T E and so on. Wala pong check lahat yan maliban sa unspecified. So ito lang po ang i-check nyo yung unspecified lang mga idol, no? So yan lang po dapat ang naka-check dyan, okay? So yun po ang settings ng ating new A P N, okay? So ito pong five G A P N na to na talaga magbibigay sa inyo ng five G signal and five G mobile data, okay? So kung makita nyo mga idol, okay?
Um, sana nalagay nyo lahat ng mga name dyan, no, or ng mga input dapat dyan, okay, para goods na goods. Tapos yan, check nyo lang. So in my case, di ko na i-check kasi na-save ko na rin. So ito na siya, Smart L T E. So okay, now dito punta naman kayo sa Play Store dahil meron po tayong isang app na i-download. So ano nga ba ang app yun? Ito po ang app na yun mga idol. So ito pong five G na app na ito. As you can see, ginagalaw-galaw ko ngayon. So ito po mag-force or magla-lock ng five G mobile data sa inyo. Okay, so tara, punta po tayo sa ating Play Store. Tapos type mo lang five G. Okay, tapos scroll down mo lang pababa. Hanapin-hanapin natin mga idol. So, hindi ko po makita dito, nahihirapan ako maghanap ng app na yun. Okay, so wait for it. So ito po siya, as you can see, um, ang name po is five G four G L T E Force, okay? So meron po siya hanapin, okay, sa pinakababa pa, pero makita nyo naman yan. Basta yung logo is five G, tapos meron po siyang signal bars dyan, okay? So click mo yan, tapos install mo lang. Kapag na-install mo, as you can see, kung makita nyo, one K, one K downloads pa lang, so napakabago. So tara, ito po ang i-share ko sa inyo is napakabagong app na kung saan legit talaga na magbibigay ng five G mobile data, okay? So yun, kung makita nyo, okay na yan. So back na natin. So assuming is na-install nyo yan mga idol, no? So tara, back na natin yan. Nga pala, huwag kayo mag-alala, napakaliit na lang size nito, okay? So I think four M B lang, kung di ako nagkakamali. So yun. And then, open po natin yun. So asan ba yun? So ito, open natin yan. So kapag na-open mo, ito pong lalabas dyan. Boom, just like that, ito pong lalabas agad-agad. Now, kung makita nyo mga idol, yung phone ko, check natin is if five G compatible siya. Click ko ah. Now, kung makita nyo, device not supported. Ibig sabihin, yung phone ko is hindi po five G. Okay? So, yan. As you can see, sa pang-click, o diba, device not supported talaga. So, ibig sabihin, hindi po ako five G. So, sa four G checker naman, let's see. Ayun, gumana siya. Ibig sabihin, four G lang po itong phone ko. Okay? four G or four G plus lang. Okay? Pero mamaya, I'll show a magic. Gagawin natin five G mobile data yan. Okay? Kahit di tayo supported. Diba? Device not supported. Pero later mamaya, magiging five G yan. So tara, lock five G network tayo. Click mo yan. Kapag click mo yan, dyan na magsisimula ang magic. Click natin yan. So eto na. Dito na po tayo sa phone information. Now kung makita nyo mga sa set preferred network type, okay. Click mo yan. Tapos kapag kinlik mo yan, kung makita mo mga idol, so napakarami pong options dyan mga idolo. So dapat ganito, ganito rin po yung op-, options nyo na kung saan meron kayo sa mga phone nyo, okay? Para makakuha talaga kayo ng five G or five G signal or five G mobile data, okay? So tara, ano, as you can see, um, yung magbibigay po dito ng five G signal is ito pong L T E only, okay? Now, yung magbibigay naman po ng five G mobile data is ito pong N R only or N R L T E. So yan po. And so on. Basta yung salitang N R or may letter na N R, yan po ang magbigay, magbibigay ng five G mobile data sa inyo. Okay. So kung makita nyo mga idol, so napakarami po sa akin dyan na kung di kayo maniwala, well, huwag kayo mag-alala, I'll prove you na magiging five G yan in just one click lang. So ano, tara, let's start na. Click ko na in three, two, one. Okay.
There we go. As you can see, wala pa rin. Ayaw pa rin mag five G. Gamitin natin yung A P N na yung kanina. Okay, so where is it? Now, nga pala, kung makita nyo mga idol, five G na po nakalagay dyan sa preferred network type ko is naka five G na po yan, okay? So, as you can see, five G, four G, three G, two G, auto na po yan nakalagay dyan, di ba? Napakalupit. Yung A P N kanina, so ito po, nagamit na natin. As you can see, hindi pa rin siya nagpa five G. Na kapag gaganyan, try mo airplane mode. Okay, just open ko ulit. Just wait. Okay, so ayaw pa rin. Kapag gaganyan, kapag ayaw pa rin, punta ka pong, um, set preferred network type ulit. Okay? Tapos piliin mo lang N R L T E. Yan, click mo yan.
Okay, four G plus pa rin siya. Ayaw niya mag five G. Ganun talaga. Tiyaga-tiyaga lang hanggang sa mag five G. Ano? Try natin ulit. Okay, ayun. Off ko, on ko ulit. Okay, so wait for a while mga idol, no? So, dapat meron kang patience sa pag-antay dito, idol. Okay, so yun. Wait lang. Aha. So, ayun na, wait. Clear mo lang yan. Tapos, open mo ulit ng data. Home mo. So, as you can see, four G pa rin siya, okay? Try natin ulit. Asa na yung app na yun? Open natin ulit. Kailangan mapakita ko sa inyo yung five G mobile data para ma-proof po talaga sa inyo na five G ito, okay? Start. Lock five G. Tapos, yung pinakahuli, let's see. Wait, boom. Zoom ko. Just like that mga idol, five G na po, di ba? Ito na po ang proof na five G talaga ang naging data ko, di ba? Just like that, napakalupit. O, di ba? Yun lang mga idol, di ba? Tapos tatandaan nyo lang, ang N R po ang magbibigay sa inyo ng five G. As you can see, nag four G plus kasi nga po hindi stable ang five G sa aming lugar. Okay, so yun lang mga idol, no? If you like my video, don't forget to download, download up to to mga idol, napaka-importante niyan. So, zoom ko lang, okay yun, five G na five G, oh, di ba? Napakalupit. Okay, yun na nga. If you like my video, please leave a like naman dyan mga idol. Di magtatagal pa mga idol. Till next time, peace out and keep safe everyone.